Kilala ba ninyo ang rebulto sa aking likuran? Kung hindi pa, abay makinig at aking ikukwento sa inyo. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Lizelle mula sa Municipal Tourism Office ng ating bayan, General Nakar. Ngayon po ay ibabahagi namin sa inyo ang mga bahagi ng mga puhas ng kasaysayan ng ating bayan at mamamagatan nitong Kamatayan, Kabayanihan at Kabunyian. Alam ba ninyo na ang bayan ng General Nakar ay dati lang noong Barrio Anuling, Distrito San Sebastian, Infanta Tayabas, na ngayon ay Barangay Anuling, General Nakar, Quezon?
Alam din ba ninyo na ang bayan ng General Nakar ay hango sa pangalan ni General Guillermo Peñamante Nakar? Sino nga ba si General Guillermo Peñamante Nakar? O kilala dito sa ating bayan na Lolo Momoy.
Noong taong 1941, nang magsimula ang ikalawang digmaang pangdaigdig. Ito ay sa pagnanais na sakupin ng puwersa ng mga Hapones ang ating bansa. Sa panahong ito, isang Pilipinong sundalong martir ng 1st Battalion mula sa 71st Infantry Division ng United States Armed Forces of the Far East o USAFFE ang isa sa mga nanguna at nagpatuloy sa pakikipaglaban laban sa puwersa ng bansang Hapon sa dakong hilagang Luzon ng ating bansa. Ito ay si Guillermo P. Nakar.
Noong 1906, ika-10 ng Hunyo, sa Barrio Anuling, Infanta Tayabas, na ngayon ay Quezon siya ipinanganak. Kabunsuhan sa apat na mga lalaking magkakapatid na anak nina Epifanio Peñamante at Juanario Nakar. Ang panganay sa mga ito ay si Santiago na sinundan ni Carpo. Samantalang si Adriano naman ang pangatlo na sinundan ni Guillermo na ating kinikilalang bayani. Sa batang edad ay nag-aral si Guillermo ng elementarya sa Infanta Elementary School na ngayon ay Infanta Central Elementary School at nagpatuloy ng sekundarya sa Tayabas National High School na ngayon ay Quezon National High School at nagpatuloy ng tersyaryo sa Philippine Constabulary Academy na ngayon ay Philippine Military Academy at nagtapos ng may ranggong tinyente taong 1932.
Nang makapagtapos ay sumailalim siya sa pagsasanay bilang isang miyembro sa Philippine Army.
Naging taktikal na opisyal at naatasan bilang pangalawang tenyente sa Philippine Constabulary sa Trinidad Baguio, Mountain Province. Taong 1936 nang ilipat sa San Fernando, Pampanga. Pagkaraan ng maikling panahon, ay inilipat naman sa Indang, Cavite, kung saan siya nanatili ng 3 buwan at nakilala ang kanyang asawa ni si Angelina Coronel. Biniyayaan sila ng 3 anak at ang panganay sa tatlong magkakapatid ay si Guillermo Nakar Jr. o kilala sa pangalang Willie. Ang pangalawa naman ay si Wilfredo, na kilala sa pangalang Rex, at ang bunso sa mga anak ay si Cleofe. Noong taong 1941, bago magsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig sa Pilipinas, si Guillermo P. Nakar ay na-promote bilang kapitan at naging commanding officer ng Green First Battalion na nakadestino sa Cagayan Valley sa ilalim ng 71st Infantry ng USAFFE, sa pamumuno naman ni Major Everett Warner. Kalipas ng halos isang taong pakikipaglaban ay nadakip sa Minur Region sa Isabela si Nakar at hinikayat na makipagtulungan sa mga Hapones, ngunit tumanggi siya. Sapagkat sabi nga niya, ay mas gugustuhin kong mamatay bilang isang tunay na may dugong sundalong Pilipino kaysa mabuhay bilang isang aliw na mandirigma na kaagad na lumipat ng katapatan sa mga mananakop ng kanyang bansa. Nang hindi makipagtulungan, ay dinala sa Fort Santiago, Maynila, kung saan siya ay binitay noong ika-29 ng Setyembre taong 1942. Sa petisyon ni Forester Fortunato Avellano, ipinalabas ni Pangulong Elpidio Quirino ang Executive Order No. 246 upang itatag ang ating bayan na General Nakar. Kasabay rin nito na ginawaran si General Nakar ng ranggong Brigadier General ni Pangulong Elpidio Quirino noong taong 1949, ika-21 ng Hunyo. Ipinangalan sa kanya ang bagong bayan na General Nakar at ang Southern Luzon Command sa Lucena bilang Kampo General Guillermo Nakar na naitayo noong ika-30 ng Marso, 1978.
Bilang pagpupugay sa kanyang kabayanihang ipinamalas sa pagkamit ng kalayaan ng ating bansa sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Naaalala ba ninyo ang lugar na ito? Wari ko'y hindi na. Ito ay ang lugar kung saan nakatayo noon ang ating munisipyo dito sa Barangay Poblacion, General Nakar, Quezon. Sa bandang kanan naman ay ang dating stage o entablado. At ang gitna ay ang basketball court. Ang pader na ito ang nagsilbing gate o pasukan ng mga kawani ng pamahalaan. Ang mga sumusunod na larawan naman ay ang mga dating naging mayor dito sa ating bayan.
Pagkain, tirahan at gamot ay sapat. Sa kanlungan ng Sierra Madre, merong isang bayan na hinele. Binuhay ng matamis na bunga ng gubat, ng ilog at ng dagat. Sikat ng araw, patak ng ulan.
Pagpasok pa laang ng gate ay bubungad na ang historical marker na naglalaman ng mga pangalan ng mga namayapang sundalo sa pamumuno ni Colonel Bernardo Anderson. Doon naman sa bandang gitna ay ang rebulto ni General Guillermo Peñamante Nakar. Naitayo ang munisipyo dito sa Barangay Poblacion, General Nakar, Quezon noong taong 1965. At sa di inaasahang pangyayari ay nasunog ito taong 2002 at pansamantalang inilipat sa Barangay Anuling. At ito na ngayon ang bagong munisipyo ng bayan ng General Nakar. Nasimulan itong maitayo noong 2005 at natapos noong 2009. Ito ay mayroong apat na palapag at sa harapan ng ating munisipyo, nakapwesto ang malaking rebulto ni General Guillermo P. Nakar.
May taas ito na 13 feet o 4 meters. Ang lapad naman ay 4 feet o 1.20 meters. Sadyang itinayo ang monumento ni General Guillermo P. Nakar na abot kamay upang makintal sa isip ng mamamayan, lalo na ng mga kabataan na bawat isa ay aring maging bayani. Sa paglipas ng panahon ay patuloy pa rin ginugunita ang pagkakatatag ng ating bayan, General Nakar, tuwing ika-21 ng Hulyo upang laging manariwa sa alaala at isipan ng mga mamamayan ang kabayanihan ni General Guillermo P. Nakar. At sa kasalukuyan ay ika-118 taon ng kanyang kapanganakan. At ngayong taon ay ika-75 anibersaryo ng pagkakatatag ng ating bayan. Iyan ay iilan lamang sa mga pamanang kasaysayan ng bayan ng General Nakar.
Sa kanlungan ng Sierra Madre, merong isang bayan na hinele.